Good morning mga boss! Ngayon po ay Sabado, nagtry po kaming pumunta dito sa Haraj. First time po namin pumunta ng Sabado, usually po kasi Friday po ang punta namin dito dahil yun po ang dagsaan ng mga tao. Pero okay din dahil maganda. Wow, okay din dahil maganda dahil gawa nung hindi natin alam kung marami bang tao ngayon. Kasama ko yung aking mga kaibigan. Naka-uniform po kami, galing kami sa pagdaan ng basketball. Panalo na naman po kami. <laughs> Malakas po kami, malakas. Malakas kumain mga boss. <laughs> Okay, at yun nga, time check, 6:30 in the morning mga boss. Okay. At nandito na po tayo sa Haraj mga boss. As usual, didiretso muna tayo sa sapatusan mga boss. Pero sa nakikita ko parang sarado pa po yung ibang mga ano, mga pwesto dahil yun nakatakip pa ng mga ano, orange plastic. Orange plastic! <laughs> Ayan no, nasa likuran ko. Ayan, orange yan, di ba? Okay mga boss. At nandito na po tayo sa Haraj, dito sa Exit 21 Almasina mga boss. Alright. At tayo po ay titingin ng bago. Bagong luma! <laughs> Ayan mga boss, ngayon po ay Sabado. Konti lang po ang tao pag araw ng Sabado. Time check, 6:30. At sarado pa po yung iba. Ganito po kaaga kami nagpunta <laughs> mga boss. Alright. As usual, mga sapatos, sapatos. Maganda sara. Eh, ganyan yung kay Randy. No? Mga kaibigan nating nagtatanong dyan kung everyday po bang bukas itong Haraj dito sa may Riyadh. Ito po ang kasagutan mga boss. Bukas na bukas po sila. Actually, everyday po sila nagbubukas. Yun nga lang, konti lang po ang tao pag ganitong araw. Ang madami po talagang tao is yung Friday. At saka sa tingin ko yung ibang mga stall ay hindi po nagbubukas. Gawa nung alam po nilang konti lang po yung nagpupuntahan tao rito mga boss. Yan mga boss, ang kaibahan ng Sabado at Friday na araw. Pag araw ng Friday talaga namang napakadaming tao, at kapag araw naman po ng Sabado is konti lang po mga boss.
Po yung iba. Ito po yung sa suki namin, sarado pa po sila. Wala pa yung suki namin, no. Sarado pa po ng orange plastic yung kanyang tindahan. Kokonti po talaga ang tao pag araw ng Sabado. Time check, 7 o'clock na po, pero yun nga, konti lang po ang tao mga boss. Hindi kamukha nung araw ng Friday, talaga naman pong dinadagsa ng mga tao mga boss. Kaya okay, maganda rin pumunta ng araw ng Sabado gawa mo po nung hindi masyadong matao, hindi crowded, maganda po mamili dahil wala po masyadong tao. Tao-tao, <laughs> ang kulit.
Okay, may mga luggage din po dito sa mga gustong magbakasyon mga boss. Ayan, mga luggage. Meron ding mga bag. Mga bags, bags, bags. Magtatanong tayo ng mga presyo. Sa dik kamada bag, lady bag. Ha? 5 real? Oh mga boss, yung mga mahilig po sa mga bag, 5 real, 5 real lang po itong mga to, sabi ni Sadiq. 5 reals, 5 reals lang daw po yung mga yan. Ayan, mga bag, mga pambabaeng bag, di ba? 5 reals, 5 reals lang siya. Ayan, marami pong pagpipilian mga boss. Mga bag, 5 reals, 5 reals. Ayan oh. 5 reals, 5 reals lang. Tiyaga-tiyaga lang sa paghanap-hanap mga boss. Madami pa po yan. 5 real, 5 real lamang. Ayun din, mga 5 real, 5 real lang din yan mga boss. Every day this open?
Yes.
Every day?
Morning time.
Aywa, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Alatul open.
Outside only morning time and evening time.
Ah, this one outside.
Yes, 11 o'clock close there.
Here.
10 o'clock, 11 o'clock.
For example, today, Saturday, morning time open, 6 a.m.
Mm. 11 o'clock.
until 11 o'clock.
11 o'clock outside only.
Ah,
Not the inside. Outside.
oh, ba din ada, mapi open ada?
Yes, open. Now open. Maybe half an hour open all.
No open. Basta everyday kulo open ah.
Every day.
Bas mapi diada na par. Mapi too much people ah. Mapi same same Friday.
Evening time.
Ah, evening time.
Yes.
4 o'clock open kida. Badin 11 o'clock sakar.
Yes.
Okay mga boss. Sa araw ng mga Sabado, mga alanganing araw pala, alas 4 ng hapon, madami daw pong tao tapos nagsasarado po sila ng 11 p.m. Okay? Alright, thank you my friend. What's your name?
My name is Shaban Ali Hussein.
Saban Al Hussein. Okay, assalamualaikum. Saban Al Hussein.
Salam.
Thank you very much. Okay. How are you?
How are you?
Mapi safety shoe?
Mojo.
When?
Sinajua.
Oh, meron daw safety shoes daw sa loob.
Alhin mo no
Come. Come ada safety shoes 10 real.
100.
Sada, same same jadid.
Ayo.
Mapi ko is 100 real.
Asa je alam malum.
Malom safety shoe?
Fi Caterpillar fi rootmate
Ay, wow. Ada jadid safety shoe. Only 70, 80 jadid.
mafi JD চলে আজ মুমকিন Caterpillar 700 600 Caterpillar fi rootmate Jua jua.
Ada caterpillar? When ada? When? Shop, shop, shop. Ada? Jua? Check.
اليوم برا ما يصل.
Ah, mapi barra. Okay. Alright.
Hi.
Hello. Okay mga boss. Meron daw siyang safety shoes kaso nasa loob. Mamaya pa daw niya ilalabas. Okay.
Oh, 5, 5, 5 na lang daw, 5.
Wala ka na mapipili sa lima yun.
Oh, ano na, pinagpilian na po talaga yung mga 5, 5 nila.
Pili ka ng lima.
Oh, tinanong ko si Sadek, araw-araw naman daw pala silang nag-open. Kulyum-kulyum ah, open ah.
You make blog.
Aywa. Everyday open.
এবার উপরে খালি বলি আবার lima lima দে,
Kaso nga lang, ang matao daw, alas
Friday.
lima lima দে।
4 daw ng hapon, doon daw madagsa ang tao pag ganitong alanganing araw.
Ah.
Tapos nagko-close daw sila ng 11.
ঠিক আছে না?
Why?
Bibigyan ka niya ng sapatos.
Give me?
هذا رقم شيل كلام باري هذا
When?
Ah, isama mo daw yung number ng
هذا تي هذا رقم هذا
This one?
kanya store.
YouTube.
Oh, this shop.
Hi, how are you, my dear friend? Good morning, sister Philippines.
Okay.
هذا Sadiq Kois.
Oh, aywa. Aywa.
هنا shampoo Delwa Kenchi Nike Adidas.
Oh.
No problem coming Harazim Kazim. هذا رقم شوف 1526.
Aywa. Oh.
Kali shampoo shampoo shampoo.
Pag pumunta daw po kayo dito sa Haraj, tignan niyo lang daw po yung number ng store niya, 1526.
هذا جملة دلوا كنشي Lagabiri labiri direct biri lagabiri.
Mura, 10-10 ah. Okay.
Ay action.
Give discount ah.
Kaha disco kalam kullu shoki kalabanta.
Okay.
Ada kuha no problem kalam kullu.
This one? Okay. Oh, di ba? Nabigyan ako ng hadiah dahil promote natin.
Ha ada kullu kullu soki hana no problem.
Oh, tsinelas. Okay. Oh, di may tsinelas ako.
Hey lagabiri.
Brande, maganda ba? Na, pwede na to. Alright mga boss, dahil promote ko daw yung kanyang stall, binigyan ako ng tsinelas pambahay. Ayan oh. Si Barney, sino ba to? Si ano to eh?
Hindi ko alam kung ano yun.
Sino ba to? Yung si Cookie ano, <laughs> basta yun na yun.
Ko kilala yan. Cookie Monster.
<laughs> Cookie Monster, oh, si Cookie Monster. Okay, thank you very much. Binigay niya sa akin. Alright. Thank you. Okay, Sadek, shukran ha.
Okay, okay,
Okay.
Ay, 5 real, 5 real, khamsa, khamsa, khamsa,
Okay, thank you.
5 real.
Kalay mo, kumita ka pa ng isang tsinelas?
Oh, binigyan ng tsinelas ni Sadek. Ay, wa? Thank you, my friend. Alright. Oh, Under Armour, oh. Oh.
Yan.
Ganda. Sadek, how much this one?
Oh, real.
5 real?
80 real, 80.
It's 80 real. Sada.
Ada 5 real.
Real. Luma na yan.
Under Armour, eh, oh.
Old model na yan.
80 real daw? Why too much expensive, my friend?
30, pwede na, 30.
Give siya. Sadek. Pang-basketball, oh.
Pwede 30.
Hello, my friend. Assalamualaikum.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, miya miya tayo. Ayan, mga boss. Madami, madami.
আমার তো সন্দেহ সন্দেহ লাগে।
Sarado nga lang yung iba. Sarado.
হ্যাঁ,
Oh, ito. Ano ito?
কই দুল্লা ভাই, এটি কই? 5 টাকা 5 টাকা 5 টাকা ওটাই তুমি ওই সপ্তাহ।
Ito, Under Armour na naman. Oh. Bro, LeBron.
Lebron nga.
This is LeBron, mga boss. LeBron James.
Lebron, LeBron.
And the size is
11, 9, 7, 8.
Hindi makita eh. Ayun, size 7.5 mga boss na LeBron. Ayan oh. Ayan mga boss, nadali ng 10 real. Mga boss.
May barya ka ba dyan, bro?
Sino kareta ko mayroon ako.
Bayaran mo na 10 mo na. 10 lang, pwede na, panggalaga lang. Ba't kasi, gusto mo, sa'yo na lang.
Nakadali ng 10. Hindi.
Ang laro-laro lang, pang ano lang ba? Pamalit. Oh. Sabi sa'yo, 10 eh.
Ayan, at nadali ng 10 ang Converse mga boss.
Pang harabas-harabas.
<laughs> Pangaraharabas. Okay mga boss.
Wala akong balak. <laughs> Sisi siya lang ibibili ako na ano. Eh, wala naman ang pambili.
Eh, tama lang yan.
Pamalit.
Ito. Mga pantalon-pantalon mga boss. Mga hanger-hanger. Ito, mga jogging pants naman mga boss. Jogging pants, mga t-shirt, mga sweatshirt. Ito, t-shirt Puma. 5 real, 5 real lang yan mga boss. Ayun, yung dalawang intro. <laughs> May mga bisti-bistida din mga boss, mga pambata yung mga yan, di ba? Marami, tiyaga lang po talaga. Kaya nga po tinawag na ukay-ukay. Ukay-ukay, huhukayin mo yung mga damit, maghanap ka ng kung ano yung maganda, di ba? Tiyaga lang. Kompleto po rito, pantalon, short pants, t-shirt, polo, may mga abaya, gown, bestida. Yan mga boss. Alright, ito lang po talaga yung kaibahan ng araw ng Friday at saka Sabado. Mas matao talaga pag araw ng Friday.
Dagsa at saka ganitong oras, lahat ng stall na yan is talaga pong open na po siya. Kung napapansin niyo po ngayon sa video is marami pa pong stall na nakasarado, yung mga ganyan, may mga tabing. Yan. Dahil yun nga, alam po nila na wala masyadong tao pag ganitong araw. Pero tinanong ko po kanina sa isang sadik, eh araw-araw nga daw po silang nag-o-open. Alright mga boss. May mga dumarating din pa rin naman yung mga katulad nating walang pasok ng Sabado, mga ganyan. Kasi karamihan po ng mga tao po rito sa Saudi ay may pasok po ng araw ng Sabado. Isang araw lang po yung off nila. Medyo swinerte lang po tayo dahil 2 days po yung off natin. Kaya nakakagala po tayo ng Sabado. Alright mga boss, at yun nga, tingin-tingin muna kami. Gawa nung wala pa po kaming makitang makursonadahan. Ito Terranova. Diba? Kapa. Short. Kompleto. Ayan. Alright, yan. May mga abaya-abaya pa po mga boss. Yan, abaya, abaya, jacket.
Tawad-tawad.
Mga jacket, ito, mga polo, Valentino, made in Italy. Ayan. Aywa. Mga polo. How much this, my friend, ma? Polo, polo, ha? How much?
Is it 20?
Ah, 20 real daw. Eh, matatawaran mo pa rin.
Come.
Thank you very much. Ano, only asking. Matatawaran mo pa rin naman yan pag gusto mo talagang bilhin, mga ganyan. Alright, nasaan na yung mga kasama ko? Ayun, binalikan nila yung mga sapatos kanina. Ayan, may mga ano rin, casual shoes. Mga pang-attend-attend sa mga binyag-binyag, ganyan. Okay, sa office. Adidas, Kappa, Skechers, Nike, at madami pa pong iba mga boss. Alright, at medyo tumataas na po si Aring Araw. At ganun pa din po ang senaryo. Kukunti pa din po ang tao mga boss. Alright. Ayun, sir, yung sinasabi kong ATM machine, no, Saib. O, di ba? Yan. May mga ATM booth din po rito para sa mga magpupuntang wala pong dalang cash. Meron pong mga ATM booth dyan. Katulad po nung nasa video na yan. Saib. Ayan po. Alright. Saib. Po, mainit na rin at sumisikat na talaga si Aring Araw. Lumalabas na po siya at yun nga po, ganun pa rin po ang senaryo. Kukunti pa rin po ang tao mga boss, araw ng Sabado, hindi katulad ng araw ng Biyernes na talaga naman pong matao. Di ba? Ayan mga boss. Konti lang po talaga ang tao at yun yung suki namin si Sadik. Nagbukas na. Ito yung nakasarado kanina. Nagbukas na din po siya. Tanghali na magbukas yung iba gawa nung yun nga. Friday lang po talaga sila mag-open ng maaga. Alright. At yun na po ang senaryo mga boss.
Nagbukasan na po lahat yung mga nakaklose po kanina at ganito pa rin. Konti pa rin po talaga ang tao. Ayan, at may nakita si Brother Cesar. Ano yan? Reebok? Reebok kulay itim. Pang araharabas, pang jogging-jogging. Oh, isukat, isukat, isukat. Ayan. Ayan, oh. Reebok. Yung kabila pa. Oh, saktong-sakto sa paa. Size 9 mga boss. Ayan. Madami pa po dito. Ano ah? Kam sa deck? Sada 60. Mati discount. Give 20 real. Ha? Okay? Ha? 20 real. Bas. Give 20 real. Mahal. 60. Hindi pwede. Hindi ka man tao ng mga boss. 60 daw. Kaya nga 20 eh. 20 nga. Pag tumawad ka, sagadin mo na. Ayaw niya eh.